Ng July. Ay, grabe, ang dami ah.
Malaki yata.
Ayan na, nagsisilabasan na.
Ano yun? Ay, may karpa. Ay, karpa ba yun? Lalaki.
Hindi, mga tilapia malalaki.
Ito, may dalag.
Takbo na ni bro.
Puno natin, nabaon.
Ayan na. Hindi na makatakbo. <laughs> Sa daming putik.
Ay, dyan. Bumapaon yung ano ko, pakita yung mga ano. Mainit. Ay, mainit na naman. Magpi-fishing po kami, <laughs> Ethan. Ayan, pa-fishing at may nadaanan kami rito. Ano kaya to?
May ano siya oh. May itlog.
May itlog.
<laughs> May itlog.
May pugad.
Pugad. Ba't itlog na yung naisip no?
Pugad ng ano. Po, may pugad dito. Namatay yung camera natin. So, huwag natin hahawakan. May itlog na kaya to? Sa ano? Oregano to eh. Gamot to eh.
Hindi yan oregano?
Ha?
Mukha lang.
Mukha ng oregano. Amoy oregano?
Hindi.
Ay, hindi nga. Amoy kantutay.
<laughs> May itlog? May itlog ba?
Galing nila magawa ng ano no. Pugad tinutusok dito.
Parang naghanap lang tayo ng gagamba. Yung kabataan namin ganito eh. Naghanap kami ng gagamba.
Oh, wala pang itlog. Bukwit yan.
Ilagay mo muna yung itlog mo dyan. <laughs>
<laughs> Gagamba. Kaya paghanap tayo ng gagamba rin eh. Yan po ang panahon ngayon. Yan, sobrang maganda po ang panahon at mainit.
Oo. Mainit pa na naman. Mainit.
<laughs> Mainit.
Ang ugali pa talaga ang mga Pinoy yan. Yung pagtagulan naman, tagulan.
Sabi maulan.
Ulan naman ng ulan. Tapos ngayon mainit.
Oo.
Hindi maiwasan talaga.
Yan, sobrang <laughs> sobrang init po at nararamdaman ng katawan namin.
Mga reklamador ang mga Pilipino. <laughs> Iba na yung ano ngayon, yung klima.
Thanks God. Oo.
Dati ay nakakalabas ka bandang alas 12 pero ngayon ano lang, kaya nga ang init na.
Ayun, alas ano pa lang, mag-alas 8 pa lang ngayon. Pero
<laughs> Parang alas 12 na.
oo. Hindi pa po namin alam kung marami isda dito sa pupuntahan namin. First time po namin dito. Kasi
Naghahunting po kami ng pagpishingan.
oo. Kasi nagda-drive kami, nakakita kami ng maraming ano, isda. Kaso wala kaming madaanan. Puro makahiya po, hindi kami pwede dumaan dyan. Makahiya lahat yan. Matinik. Kung may daan dito, tan. Gusto magbuta na?
Yan na lang.
Ha?
Ikaw, para hindi ka masugatan na yung
Hindi. Okay yung sinilas ko eh. Dito makahiya lahat oh. Yan, nakapulot po kami dito ng pansigpaw. Ah, ito ang papalitan.
parang sako lang.
Oh, tatahiin lang dito yan. Pero ganda. Tibay no.
Maganda siya, ang laki oh.
Kahit pandagat.
Yan oh.
Oh, yun.
Ang tibay.
Papalitan na ito. Tibay. Yan ang mga ano, hindi masisira.
Talagang sinadya siya.
Sinadya.
Oh, tignan mo yung pagkano niya dito.
Masulid to, kahit pandagat. Nahirapan na magdalat kasi mabigat. Ay na ano kuha yan ng bako siguro.
Siguro.
Kapulot po si Ethan. Wow, yan po yung panahon dito sa Taiwan ngayon. At bukas, may nakalagay na posible magka-bagyo. Dumating yung bagyo. Maya-maya pong mga bandang alas 12, uulan nakalagay sa forecast. Si Ethan, Yan po si Ethan nasa dulo. Chichik po niya yung spot kung maraming tilapia. Kasi tatahiin muna namin itong lambat dito. Nakasilong po kami ni Ethan sa puno ng tulay at nagtatahi ng lambat. Ang dami na kasing butas. Kaya nakakalayas pala yung mga ano, mga isda. Di ba sabi malalaki na huli tapos nawawala.
Oo, nawawala eh.
Ayan po mga butas oh. Laki oh.
Ayaw yan nasusurprise.
Kasya yung daliri ko oh. Ay kasya yung braso no. Nahilang kami ni Ethan bago mangisda.
Sakto ba? Ano na? Makulimlim na mamaya.
Ulimlim. Dito na ubos ang oras namin.
<laughs> Naubos yung oras.
Siguro mga mag-isang oras na kami. Tapos na kami ni Ethan magtahi. Iwan lang natin to dito no. Ikaw, iwan mo yung sinilas mo. Hindi kayo madamay ito mawala.
Iwan ko dyan.
Iwan no.
Nag-ibay lang naman yung tsinelas ko. Pasira na rin, no?
Oo.
Kailangan na rin bumili.
Laki pala napulot mo to. Natin dito.
Baka magamit na rin dyan. Wala.
Wala diyang gamitan. Dito no. Ay, sinilas mo pala.
Sabi mo na lang dyan. Baka dyan. At saka malayo dito. Walang tao dito.
Oh, wala.
Yung inapakan mo, mga bubog na yan, ah.
Kaya kailangan natin kailangan natin ng butas kasi meron dito mga bubog. Oh. Ah. Sa po kami banda ron. Ah, doon. Yung spot maulap na kaya kanina madilim. Ah, kaya kanina maliwanag, ay maulap. Okay yan.
Kanina sobrang ano, sobrang lakas ng araw. Ngayon ay makulimlim na. May balita dito ng ano eh.
Sana nga matabunan yan.
Na?
Sana matabunan lahat para makanlong.
Hindi, may darating na bagyo ata eh. Maglalandfall ata sa, sabi niya 7, 6 ba? 6, 7, 8. Palabas na siya ng area ng,
Ngayon, ngayong anong to?
oo.
Araw o bukas?
Di ko alam kung bukas, di ko alam kung matutuloy. Kasi dalawang area yung pupunta natin ng bagyo. Pag di, sa Taiwan o sa Pilipinas.
Bagyo, bawal lumabas dito. Try po namin dito. Ang liit. Yan po oh.
Doon sila, oh, yun.
May orange pa. Tara. Ganda po ng lugar.
Ganda ng view. Tingnan niyo po yung ano, yung kapaligiran po dito. Dating mga may mga ano po dyan, no. Puno-puno po yan. Yan po ay inapon nila, binakpo nila. Baka may ano dito, karpa. O di kaya ano, dalag.
Biglain ko na.
Yan, may mga isda-isda rin pala dyan, no.
Meron. Yung problema nga lang, maliwanag. Kaya nagsialis yung agad.
Mabilisan, mabilisan lang yan. Pag nabulabog kasi yan, pag ano ang tawag dito, malinaw yung tubig ay Nakikita po yung namimishing. Kaya mabilis po silang lumangoy.
Ano, gumapang daw, sabi naman.
<laughs> Gumagapang na pala ang tilapia. Ayun, mabas na naman po tayo niyan. Na ano na po kayo bro eh. Yung mga jokes-jokes nyo eh. Nadadamay na ako.
Yung mga tilapia, no, nagsasunbathing.
<laughs> Ayun po, sabi ni bro, yun yung maliit po na tilapia yun. Ayun, malaki po na, nagsasambiting daw. Paano mo nasabi nagsasambiting? Wala naman siyang ano, swimsuit. Swimsuit ba?
Nasimtos.
<laughs>
Nakakita ka tilapia nakasunbathing. Ano gayon, dadakmain mo.
Yo.
Pag tilapia, nakita mo na sa sunbathing, dadakmain mo.
Oh, basta mag-isa lang siya.
Oh.
Pero pag marami, siyempre mahiya ka. Mahiya kang na?
Kaya tawagin mo ako pag marami. Tawagin mo ako pag marami.
Hindi na pwede sa'yo, hindi ka na available eh.
Tara, malapit natin kayo na dyan.
<laughs> Saan ka? Doon oh?
Isa. Dalag yata yun ah.
Saan?
Ayun.
Wala, wala. Puro ano lang yan, mga tilapiyang ligaw. Ayan at maghagis po ngayon si bro. Ayos lang yan, laylay. Taas mo ba? Baka di mo yan mahagis ng maayos.
Yan natin dito, hindi kita.
Yan, unang hagis. Unang hagis ng July. Ayun, ang ganda talaga ng hagis.
Maliliit to dito eh. Baka maliit nga yan.
Anong tilapia ang kinain mo? Ba't ang ganda ng hagis mo ngayon?
Pansit.
Pansit na tilapia. <laughs>
Oh, marami oh. Teka tan. Nanginginig oh. Malaki yata.
Ay, grabe, ang dami ah. Ayan na, nagsisilabasan na.
Ano yun? Ay, may karpa. Ay, karpa ba yun? Lalaki.
Hindi, mga tilapia malalaki.
Ay, may dalag yan. Hito yata.
Nakatago lang, nakatago lang pag di mapapansin pala. Kala mo walang mga tilapia, pero marami pala.
Sumabit pa.
Sumabit. Ayan no. Grabe yung mga tilapia yan. Sagana talaga. Di po nawawalan ng tilapia po dito kahit anong part po ng ilog dito. Wala.
Nawala yung dalag yata yun.
Wala yung dalag.
Ay, maliit ba? Na tayo dito. Dito na magtanggal.
O, pwede na dito.
Ayun, sawa oh. Akala ko sawa. May nangisda na dito. Oh. Nagtanggal na. Oh, nag-fishing.
Kaya nag-fishing nga kanina.
Fishing, ang tawag doon? Bingwit, no? Eh, may nahuli rin po sa ilog na ito.
Bingwit, mamingwit.
Tagal kami hindi nakapangisda rito. Eh, si Ethan, first time pala rito ni Ethan.
First time ko makapunta dito at saka, ay marami ding mga isda, yung mga maliliit po na yun, no.
Oh,
Ang dami oh. Parang nasa one finger na sila.
parang dito sila nagpapalaki. Ayun, laki na.
Dito pa sila nagpapalaki doon sa kabila naman yung mga ubay. Ubay bang tawag doon?
Oh, bigay ni. <laughs>
<laughs> Yung mga clinic ng mga buntis.
Magpapaklinik.
Oo.
Blind, ano po rito, parang sasalo ka lang, hindi mo kita kung may isda. Kasi dito banda madilim.
Madilim siya.
Na
Akala ko nga maliliit yung mga isda dito ay malalaki pala.
may malaki rin.
Mahahaba pala yung mga tilapia dito at saka yung mga lips nila ay red lips.
Mga pulahan, no?
Oo. Maganda yung ano, nagkaliskis nila oh.
Panalo na naman. Mga po saglit lang kami ni Ethan dito. Kasi nga, tingnan yung panahon. Hintayin namin magkanlong bago kami sumuong sa gantong oras. Nag-react yung balat namin eh. Hindi kami sanay sa mainit. Sanay kami sa aircon.
Grabe yan.
<laughs> Joke lang. Mainit po sa amin trabaho rin.
<laughs> Mainit pa yung trabaho.
Pero iba talaga ngayon.
Kahit
Parang Pinas, kulang na lang maging katulad ng Pinas yung pakiramdam ng init.
parang parehas na rin eh. Pag talagang summer dito, talagang ganito rin yung ano.
Oh.
Pero mas mainit konti siguro sa Pilipinas.
Ano po, parang sinasabi namin yung, para alam din nyo yung reaksyon ng balat namin sa init. Kaya nasasabi namin mainit.
Kahit nga ito yung kamay kong ganito, tignan nyo po mamaya yan, mas maitim po yan.
Pula.
Magpapapansin po hanggang dito. Kaya mainit po talaga yung, ang bilis pong mag ano, ang bilis pong mag ano yung skin po namin dito. <clears throat> Hindi naman sa maarte, kumbaga mainit po talaga. At saka ugali na.
Siguro kung ano tayo, no? Yung fishing, lagi sa aircon. Yung aircon na puntahan natin, medyo maganda-ganda yung kutis natin, no?
Magiging makinis talaga.
Kinis.
Oo.
Kasi yung mga caretaker dito, nasa loob po ng bahay, mga mapuputi.
Oo, parang hindi nagtatrabaho eh, yung mga ano, gaganda ng ano eh, nung nagsimba ako nung nakaraan, ano, mga caretaker, ang gaganda ng kutis nila.
Puti sila, maganda kutis. Kasi, oh, parang dito trabaho. Mula-mula eh. Oh. Maganda. Hindi.
Parang kutis ng mayaman kasi nga nakakagamit sila ng mga pangpaputi, yung mga ganun, mga skincare.
Oh. Kala mo ibang lahi. Mga maganda kutis. Kasi minsan isang beses lang sila lumabas sa aircon. Tapos maganda yung kanilang, ano, sabi, papaputi. Mga gamit sila sa mukha, lotion,
Mga pang kasi hindi sila naiinitan eh. Minsan baka nainitan lang siguro sa paglabas ng pagbibili o magro-grocery o lalabas sa pasyalan, doon lang sila naiinitan.
paglabas. Payong pa. Ayan,
At saka minsan ayaw pa nilang mainitan eh. Kaya mapuputi po sila.
kami naman, ano, gusto namin manilapia. Ito.
Oo, dito po mainit ay masarap po maninapya.
Kahit mainit, nagpapainit. <laughs> Nagpapainit, oh, nagpapainit kami.
<laughs> Pampainit daw yung tilapia. <laughs> Hindi, yung araw ang nagpapainit, hindi yung tilapia. Grabe ka naman. Iba na naman reaction ng mga viewers natin eh. Yung tilapia pinagpapainit.
Nagpapainit po sa amin yung araw. Nahagis po kami dito ulit. Isa pa. Kalahating timba. Ayan o. Sulit. Oh, isang hagis.
Ayan no, isang hagis pa lang po yan.
Isa pa.
Ay nakakalahating timba na po siya.
Maganda talaga tahi. Kulang pa. Kung dito tahi, hindi niya makakadali.
Doon naman bro, yung hindi pa na anuan, hindi pa na bubulabog para may isda.
Nakahuli kami natin yung hito dito eh.
Dito.
Tingin-tingin ka lang. Magala-gala yung hito.
Maganda yan pag ano, may hito tayong mahuli at di po tayo nakatikim na po tayo ng hito sa ano po sa night market, pero sa ilog po ay mismong huli po namin dito ay di pa ako nakatikim.
Hindi pa. Ang sarap. Ihaw, yung kulay dilaw-dilaw ang laman. Tayo.
Yung mga tawag doon, bugi-bugi ba, yung parang itlog.
Kaya mo dito luwakan.
Sige, tirahin mo kung kaya mo. Ito yung maghagis dyan eh.
Dali mo natin yung ano natin.
Kunin ko na para hindi na po kami babalik po dito.
Diba? Yung mga bakal pala. Hagis po tayo dito.
Kita. Pag maingay kasi naririnig din nila eh. Ayan no.
Mahaba.
Mahaba yung agis. Dapat binabaan mo pa para kuha dun sa pinaka ano, pinaka gitna. Pero may huli pa rin yan.
Wala kaya huli. Huli kaya? Ayun, tumalo na.
Ayun no, tumatalon na sila doon.
Wala, kahit isa.
Wala ba?
Oo.
Nabulabog.
Wala, wala. Bukya.
Yung isa nakatalon pa.
Ganito yung pinaksiw namin ni Ita nakaraan.
Native na tilapia.
Pero masarap po ito, paksiw.
Oh.
Doon. Ah, dito. Ay.
Putik pala dito. Mahirap po dito mamishing pag putik.
Ito nga. Ingat ka, baka mahulog ka. Kaya mo?
Mas maganda po yung mga bato-bato. Kasi dito po sa putik po ay pag naputikan po yung ano natin, hindi na po tayo makakaalis. Tatagalan po pala. Makakalis naman pero matatagalan lang sa paglalakad. Kaya mo dyan? O sige. Ayan po at
Yan, tatry po natin dito.
yan, try niya po dyan. Hindi ko alam kung saan yung maglalambat.
So, ano?
Saan ba? Dito ba? O dito. Ayan, tatakbon po ni bro yan.
Si ano eh, natakbo sila pag naglalakad tayo. Kaya gawin natin, takbuhin natin.
Dapat bilisan mo tumakbo. Dapat yung ano, yung ginagamit mo pang calcium. Calcium ba yun?
Oo.
<laughs> Ayan.
<laughs> Pambuto.
Pang buto-buto.
Kaso nga lang, baka bumaon tayo dyan.
Ayun lang, pagbaon niya. Ano yan, tinakbo na ni bro.
Takbo natin, nabaon.
Ayan na. Hindi na makatakbo. <laughs> Sa daming putik.
Tayo dyan. Bumabaon yung ano ko, pakita yung mga ano.
<laughs> Ayan o.
Butas. Ay po.
Parang ano lang, step po ng higante.
Grabe. Hindi tayo makatakbo.
<laughs> Hindi ka makakatakbo talaga ng ano dyan kasi nga ano, maputik.
Putik. Yung mga syaw-syaw.
Kunin ko yung timba. Para minsanan lang po kami dun. Pag ganyan po kami. Meron din.
Paksiw.
Pangpaksi malilit dito yung area niyan dito no.
Oh, wala din sa napuntahan namin ni Ethan. Dito sa bato. Tanggal.
<laughs>
Liit.
May isa naman malaki, pwede na.
Kunin ko na po ito pagpaksiw. Try namin magpaksiw ng maliit.
Ayan no, ang daming mga ano.
Pag maraming malaki, kuha namin maliit. Para sulit naman yung ano namin ni Ethan. Mga two finger, pwede na. Pero pag sobrang liit, balik.
Mas masarap yung maliit eh.
Oh.
Yung parang na.
Atikim ka na. Atikim ka na ng maliit na sobra. Tilapia. <laughs>
Oo, sa atin no, maraming maliliit na kinukuha eh.
Ano to, Tan? Di mo iba.
Tinatawag nilang bunog.
Ang ibang kulay.
Ayan.
Tilapia ba ito?
O para siyang blue-green na tilapia.
Tikman natin kung ano. Ibang lahi, ano.
Parang blue-green tilapia. Ano ba English ng tilapia?
Tilapia din ang ano, Ethan.
Di ba tilapia rin yung ano nila? Isa talaga, isa lang yung nagmamayari ng pangalan niya. Tilapia lang. <laughs>
Tilapia, walang palayaw. Sa Indonesia, ikan.
Na?
Ikan, isda.
Ikan.
Ikan, matching.
Guring-guring. Di ba guring-guring isda yan?
Fried, oh.
Fried.
Fried ba? Fried fish. Kahuli lang po ng isa green. Mga green dito eh.
Yan yung nanay ng tilapia na nahuli mo.
Ang taba oh.
Yan no, busog na busog po siya. Kagaya ko. Parang parehas po kami ng malaki ng tiyan.
<laughs> Malaki nga din daw ang tiyan ko, sabi ng asawa ko eh.
Na malaki na.
Kung anong natatagalan tayo doon sa pagkain natin eh.
Ang dami naman ng pagkain yun. Sabi ko sa sarili ko, paano ko makapag-diet nito? Kung kain ng kain.
Oh. Yung minsan hipon eh, nakaraan eh. Sarap na mga, halos lahat masarap.
Parang prawns na yun eh. Prawns ba?
Oh, prawns, malaking hipon.
Prawn. Yung hipon na yun.
Prito, sarap.
Ang laki. Tapos nakaka ano siya, para siyang train ride na may kasamang butter garlic.
Oo, may butter, garlic no.
Wow, sarap.
Yung mga Taiwanese din eh.
<laughs> Pag nahuli po kayo, talagang tag-isa, ay dalawa ba yun?
Napapasarap din eh.
Tag-dalawa tayo doon?
Oh.
Sa dalawang malalaki, ubos po yun, grabe. Talagang pinagpala po kami sa pagkain po doon.
Ang dami, dami pati, mga iba-iba bang karne.
Oo. Alam po yung hiwa po ng karne nila dito, yung maninipis, parang shabu-shabu.
Oh, tapos yung bacon, parang bacon yun, style. Shabu-shabu yung binaon mo. Nagbaon ka pa nun eh, di ba?
Oo, nagbaon ako tapos ang ginawa ko doon, ano, inadobo ko ulit.
Oh, sarap.
Tapos naglagay ako ng, bumili ako ng sitaw. <clears throat> Yun na yung baboy?
Parang ano yun, baboy ba yun, baka? Baboy, yung maliliit ang tilad, parang sinashabu-shabu nila.
Oo. Ganun lang yung style po ng ano nila dito. Mahal po yung adobo nila dito, 70 ata yung ano no, ilang piraso.
Oh, pag baboy na adobo.
Ilang pirasong hiwa, pero malalaki yung hiwa.
Malaki, yung parang natutunaw sa dila po na baboy. Parang adobo style.
Mm. Tapos yung ano nila dito, luto nila, hindi na talaga nawawala yung may ano, yung may alak-alak, may pampalasa.
Oh, lalagyan ng alak. Pampalambot daw yun. Para mabilis lumambot. Dami yun.
Nakatikim ka na ba ng Paulita?
Oo.
Ating ko dati. Yung mainit ba yun? Ay, malamig.
Parang mga Taiwanese dating katrabaho ko dati sa isang company ko, gustong gusto yung ano yung Paulita yun eh.
Pampatunaw nila yun. Pag kumain ka ng mga hirap matunaw.
Pagtrabaho mo, lasing na lasing eh. <laughs> Ilang Paulita pang inano sa isang araw, dalawa. Parang pampalakas niya. Parang kumbaga sa Pilipinas, hygiene, para lumakas po yung ano, yung ugat-ugat.
Pampatunaw. Hindi.
Nakakatulong daw ang alak ah, para maging ano sa katawan natin. Kailangan daw ng alcohol. Totoo ba 'yon?
Oo, konti lang.
<laughs> O doon no, sa may silong doon oh.
Saan tayo saan? Sa'yo yun.
Doon na lang. Baka mayroon doon, tara. Kasi diyan eh, wala pong kasiguraduhan para sa pangatlong hagis mo ay may mahuli ng marami.
Try po natin dito sa may unang poste.
Diyan, baka diyan po sila. Ah, yung mga tilapia po ay ano, ayaw magpaitim kaya nasa silong po sila ngayon, mainit din po.
Ay, anim na po. Anim na poste, subukan namin.
Ayan no, mga poste. Ang lalaki pong poste dito. Sa government po ng Taiwan, ayun po, maganda po yung ano nila dito. Poste po nila oh, grabe. Ayan oh. Nakuha mo na bro. <laughs> Baba mo, wala na. Viral yan bro, nahuli mo yung ano, <laughs> yung naagos na ano yan.
Sana wala sabit.
Anong tawag diyan na puno?
Diba?
Ipil?
Ipin.
Ayan, kinakain ng mga Vietnamese yan, yung bunga niya. Masarap daw yan. Masarap ba?
Malamig. Hindi ako kakain yan.
<laughs>
Parang may mabigat ah.
Yan, mabigat. Sige mo, yan na. Yan na. Ang dami din eh, mga maliliit.
Dami din. Maliliit pa. Pwede na rin, pandagdag.
Maganda yan.
Tayo sa kanlong.
Pang sinigang. May huli po siya dito na wala oh. Lagay po natin. Ayan no. Napakan po natin para hindi na po siya galaw ng galaw.
Kaya si isa sa isa, kunti namin nakakuli eh.
<laughs>
So pwede na to. Wala talaga eh. Nag-try lang po kami rito kasi nadaanan namin, marami isda. Banda ron, kaso nga lang hindi kami makalusot. Gawa ng yung damo. Sobrang tataas.
Tapos ano pa, malawak yung lakaran. Di natin alam kung may ahas doon.
Malayo lang. May marami ngayong ahas, no, init eh. Ang nakatakot pala, yung isa, yung parang hindi siya kobra. Kulay dilaw-dilaw. Yung pala, nakabaluktot lang sa damuhan.
Yung
Kahit di yung matapakan, malakas ang ano niya, igkas, nandito siya. Kaya niyang tuklawin kapag ganyan, kahit malayo. Kailangan talaga nakabuta.
nakabuta ang kailangan, safety.
Kaya nag-iingay, kaya nag-iingay.
O para mabulabog po sila.
Ngayon, ang ano ng tubig, ay hangin na. Mahangin siya ngayon. Grabe talaga ang ano dito, oh. Pag napapansin niyo po yung mga tulay-tulay po dito, yung isang ganito po ay ano na, 2, 4, 6, 6 na ano po siya.
Ayan.
6 na poste. Grabing sulit na sulit po yung ano nila dito, oh. Poste nila.
Parang tayo ka na ng isang bungalow niyan eh. Isang poste pa lang.
Grabe no. Talagang hindi, ang tawag doon yung sa, hindi siya binitin sa gamit.
Solid.
Ang ganda talaga dito. Kahit ilang mga sasakyan ang dumaan dito.
Liliit po ang huli. Okay na ito.
Ayan po yung huli po ni bro.
Kahit maliit o malaki eh. Yun lang inabot ng biyaya eh.
Ayan, blessings pa rin yan.
Pero pag ganito, balik natin yung maliit-liit.
Ayan.
Ito, pwede na to. Kuha na, pamprito. Maliit pa to, no?
Yan na.
Nagloko po yung GoPro. Pero yung gino-GoProhan, ay yung kinakamerahan, hindi nagluloko. Yan o.
<laughs> Pilyo lang no.
Maloko lang.
Maloko.
Hugas na po ako ng kamay.
Ang ganda po dito. Ang tahimik. <clears throat> Parang may bag dun ah.
Ah, lamig.
May bag ba dun? Yan no.
Oh, may bag na.
Tignan natin. Tara.
Natin. Ano yung bag na yun? Po yung huli.
Bag na may...
Yan. Tingnan po namin dun para may bag.
Ilagay mo muna dyan. Tignan natin may bag dyan na.
Ayun, may tao. Ayun ang may-ari.
Na?
Pa-video mo. Dito, video ka. Video.
<laughs> Yan pala.
Kita.
Ah, yan pala yun.
Ayan o. Yan. Kala, <laughs> may bag pa naman dun.
Akala ko ano na yun.
<laughs> Ito na po yung huli.
<laughs> May tubig.
At, yan. Kunti lang.
Buti tinignan mo.
Oh.
Ba, ano sana tayo doon?
Matitrespassing. Yan eh. Yan, sunod po nito ano.
Hmm?
Pauwi na po kami at tingnan na lang po natin kung makapagluto kami sa labas kasi mainit na naman. Pero pwede din namin magluto. Yan, okay po. Yan, dito po kami sa sasakyan ni Ethan ngayon at lakas ng ulan. Grabe, hindi kami makaalis. Yan po yung sinasabi namin kaya hindi kami makapagluto. Lagi na lakas yung ulan dito. Ayan o, lakas po ng ulan. Saan po namin?
Ano yung ano dito na ano?
Ha?
Ano nakalagay doon?
Oh, may pulis pa. Hindi tayo maka-uwi. Ang lakas po ng ulan, no? Ah, ulan. Nagsilong din yung sasakyan sa ulan. Pahula muna tayo, no? Bago uwi. Hindi po kami makapagluto. Sa ibang araw na lang po. So kami ni Ethan dito. May pansit dito. Saka naitsa kami ni Ethan. Kami kakain.
Kain po tayo.
Dito ko nagkita na spaghetti. Spaghetti pansit nilalagyan ng ketchup.
Onion. Tapos may onion leaves.
Oo. Ganun po dito sa Taiwan yung mga pansit. Na, halos lahat eh. Kahit siopao may ano, may ketchup. Kain po tayo.
Ayan, kain po tayo. Ilang buwan nang ano, hindi tayo nakapunta dito. Simula nung ano,
Bukas na ka, 3 months na siguro.
ay, hindi na nga ata eh.
Yung bago ko pa lang eh.
Bago pala ako mag-club-club dati dito. Dito ba?
Dito. Masarap din naman yung pansit nila. May onion leaves. Giniling. Sarap po nakain na.
Okay. At saka hanggang ng lugar. Siguro yan mga ano, mga barkada. Kaya, o ano.
Minsan meron silang ano eh, ano ba kakaano nila.
Kamukha eh. Hmm.
Kasi mayroon na pupuntahan na lugar na parang may konting chat-chat, painuman. Minsan sa farm eh, palayan. Ano yun. Pinakaporma dito eh.
Umaga lang ito nagbubukas, no?
Oo, oh, alas 6 yata bukas ata. Ating tuloy. Dati mga bata dito yung ano, tindera. Ba, pinagtanggal.
Di ba dati sabi mo ano? Nagsarado na to?
Tinanggal nga yung mga ano, mga tauhan.
Ah. Ilang buwan bago nag ano to, nag-open ulit? Buwan ba?
Mga ano eh, buwan, ilang buwan mahigit.
Months lang.
Kasi ano eh, sila-sila ng cashier dati. Ngayon na may cashier yung babae yung asawa niya. Para lumaki din ang ulo ng mga Vietnamese dati. Baka nagpapataas ng sahod. Yung mga bago na yan eh. Pero may isang ano matagal. Matagal na.
Mga Vietnamese na, no? Mga Vietnamese yung mga tao nila dito.
Ang Vietnamese.
Tapos wala na.
Wala na. Naka-CCTV lahat yan, no? Kahit cashier, oh. Cashier, kita akong nagsisingit, no? Ayun.
Sari-sari store lang. Ay, sari-sari store. Ah, maliit na kainan.
Oh, mainit, ang dami. Nakita mo kung sino nagbayad. <laughs> Ayun ang mga cashier. Dito sa labas.
Saan tayo dyan?
Saan tayo? Saan tayo? Ay, wala. Wala tayo.
Tayo dyan na. Ayun, baka sana sa sarado.
Bayad. Ay, ayun, ayun tayo.
Ayun nga. Delikado lang ito.